At hindi lang yan. Kukunin na ba natin ko yung message? Or later na? Kasi, dapat, mga kaTechRam, hindi talaga namin kinunan ng message si Ate Jennifer tsaka si JL kasi dapat personal sila. However, pag galing nga po sila sa check-up, si Ate Jen, sinurprise kasi natin si Kuya Poren, si Ate Jen po muna nag-asikaso sa mga tauhan. So mamaya po yan. At mamaya na rin natin patay ko kasi yung sashimi ni Kuya Poren nag-aantay na.
Mm.
Brought to you by Sweet Mary, ang kanyang favorite po sa Japanese, dinala namin sa bahay.
Mm.
Anong personal wish ni Kuya?
Wish ko, okay kayo lahat. Nakabala.
<laughs>
Mga wish niyo. Sa ngayon na, kanina.
Mm.
Eh, dapat wala umiiyak.
Mm.
Dapat wala umiiyak.
Kasi siya lagi nagbibigay sa amin, mga kaTechRam. So ngayon, gusto lang namin, hindi siya material, pero gusto namin sabihin yung nilalaman ng puso namin.
Mm.
Yung pinagluto ko nila. Isda.
Ito na.
Ha? Parang yung last meal ko na yata.
Oh, pero pinaiyak ba ninyo? Huwag ka na kung anak. Alam, pero yung umiiyak.
Hindi pwede. Yes.
Maya pa mama ni Susi.
Naalala niyo yung pagluto niyo ng ano, isda kanina.
Hindi kasi maganda yung sinabi ng doktor sa akin. Naiyak ako sa
Na, di nila nakapanulong. Yan yung gulo talaga.
hindi kasi maganda yung mga yung lumabas ito sa ano, hindi pa kaya.
Kumusta yung check-up?
Mm.
Na, okay naman ba yung check-up?
May mga
Na? Na? Hmm? Diba? Eh, kung kaya sila ko kasi kayo dapat eh. Parang din mo katawan niyo. Kumana kayo pa.
Oh, sige, ano na? Ano mo na?
ay naano ko sa mga message nyo, parang iniisip ko yung ano, dahil sinasabi niyo.
Parang process?
Tapos pinagluto mo pa ako ng isda. Parang nag-ano, yung emosyon ko.
Eh, dapat nga ako nga yung anuhin niyo nun eh. Ba't kaya napagluto ako ni nanay?
Kaya,
O, dalas-dalasan niyo daw da.
Siyempre, ano kasi alam ko, puro tinabaan yung unang ulam mo.
Ah,
Kaya na nadaanan ko yung nagtitinda ng tilapia, naisip kong magpangat.
pero wala. Namiss ko nga yun eh, yung pangat mo.
Oo.
Masarap mo.
Di ba, favorite mo rin yun?
Ah, nakakain na ako.
Sasampa ka sa lamesa, naka ano yung mga paa niya. Gustong-gusto yung pinangat na tilapia.
Sige na, kain na tayo.
Kaya, kain na.
Okay?
Ano, pabayaan ko.
Kuya Poren, hindi mo lang birthday today. Steve, ason, pasiyo ako ng camera. Ay, sino ba si Steve? Steve pa, take over ng camera. Sa mga kaTechRam today, hindi lang po birthday ng aming Kuya Poren. Today also is anniversary ng ating Tatay Ram at Nanay Jac.
Uy!
At dahil dyan, samahan na po natin si Tatay Ram.
Oo nga pala, no?
<laughs> Nakalimutan nyo pala to.
Tayo, para po sa yes,
Nakalimutan na ni Tito. <laughs> Na-surprise din kayo to, no?
Oo.
Ito.
Ah, thank you. Wala namang ano si Ate Jac, no?
Planado yan to, planado yan.
More subscribers kita. More subscribers. More years. Hmm? Anniversary. Anniversary pala namin ng mag-asawa, katek. Diyos ko.
Anong ano to? Anong plano?
Ano na lang.
Kunwari ito alam nyo.
Magsasorry na lang ako.
Ano bang magandang ano?
Ah.
Kunwari ito alam nyo. <laughs> Walang bulaklak kasing pwedeng makuha bigla.
Be here.
Anong plano dito? Wala nang pahabol.
Ay, saan tayo? Dito na lang. Saan mo ito daan, Steve? Pwede.
Diyan na lang to.
Dito na lang, dito na lang. Dito, kuya, dito na lang.
Ah. Pwede tayo dito si Tito. Ta. Diyan tayo.
Na lang.
Sige ta.
Di na nabilang ang ating mga tampuhan. Away na di natin
Wala naman tayong tampuhan, ah.
tinamalayan.
Kasama luha agad ta.
Eto tayo. Ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako.
Palagi. May kaduwit pala ako doon.
Ganda ng boses na. Si JL ba yun?
Palagi.
Asan ang iyong mga kamay?
Kabangitan man ang hirap, luhat lahat. Ikaw ang paborito kong desisyon na pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Heto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman iyo ako. Sa pagdating ng ating pinakaginto, diamante may abutin, ikaw pa rin aking bituin, at aking dalangin hanggang sa huling siglo.
Closer, closer.
Sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Mahal sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo.
Chris!
Ulit-ulitin man, nais kong malaman iyo ako palagi.
Palakpakan naman.
Happy 8th anniversary! Sana naalala mo. Ngayon lang.
Ngayon lang!
Oy, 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 sorry.
Sorry, sorry. Sorry, man.
Hindi, naintindihan ko naman.
Ano ba? Kakanta? Baliktad eh. Dapat ako nagkanta eh. Bakit?
Because for, di ba, lagi mo nakaraan, lagi mo binubuhos kay Nanay Jac, ma-appreciate yung anniversary mo. So ngayon talaga, may mga ibang plan pa yan si Nanay Jac eh. Kaso lang ngayon, ito, simplihan lang daw at ipaparamdam niya sa'yo. Alam mo naman, narinig mo yung lyrics ng kanta, yun daw yung puso niya. Pero ibabalik ko na kay Nanay Jac, Nay, bakit palagi ang kinanta mo?
Kalma ta, kalma.
Pinili mo yan, mahal?
Oo, kasi maganda yung lyrics niya eh. Sana naintindihan mo. <laughs> Hindi lang maayos yung pagkakanta ko. Pero habang nanam mo yung song, sabi nga doon, abutin man ng, yung dumating man yung ilakad nito na yung anniversary na yan. Tapos sana abutin ng more more years pa. Palaging ikaw yung pipiliin ko. Ay!
Kinilig si tita eh.
Ako nga yun.
<laughs>
Ay, so yun. Ganun lang kita alam.
Masyado.
Ayun, okay na.
At dahil yan, this year, it's your road to...
And the 8 years!
And it is a road to... Asan na yung... Ay, asan na yung... Kinoaching na kita dyan eh.
Road to forever.
<laughs> And then road to... Ano ba yung 8?
Infinite!
Oh, road to infinity na. Lumampas na kayo sa... Di ba sabi nila mga kapatid, meron daw curse yung 7 years. So ngayon, it's road to infinity na sila kasi 8. Pag binaligtad daw yan, infinity, walang hanggang pagmamahal. Oh, bibigay ko rin yung mic kay Ate Ram. Ano masasabi?
Nakalimutan ko na ibigay yung flower.
Sorry mahal sa ano, nakalimutan ko eh. Dapat ako yung gumawa nun. Dapat pinaalala mo para kumari ano.
Eh, di naman wala na yung surprise. Naalala.
Ako ano, thank you mahal sa ano lahat. Sa pagmamahal, pag-aasikaso, lahat. Yung especially sa pag-aalaga sa mga bata. Thank you. Thank you sa pagmamahal sa bawat isa sa pamilya ko. Okay, you will always here in my heart.
At dahil dyan, sabay-sabay tayo, happy anniversary, Tatay Ram and Nanay Jac.
Meron pa. Ano ba yan?
Ayan.
Alin, alin?
Oh.
Ah, may surprise pa, may surprise.
May mababaglit na may heart pa yan eh.
Meron pa.
Kaso ano, ayaw makasama ng panahon, so hindi na lang sinubukan.
Hello, hello.
Ano lang, sweet ano lang po tayo, ano lang, intimate dinner lang in celebration ng birthday ng ating Kuya Poren at the same time, yung anniversary po ng ating Tatay Ram and Nanay Jac. So ito na. Yan.
Uy!
Nakalimutan na. Yan na na.
Sige. Siya na lang.
Pero si Nanay Jac ang nag-ano, prepare ha? Pati yung alak, siguro may balak ko.
<laughs> Raven, di ka na ano. Kuya ka na, Ben.
Ayan, so let's toast. Sa kasalan ba ganito?
Wow.
Ay, ganon!
Wait, Ay, hindi naman mic, pwede na kita, ako na lang.
Yung pa-8 daw, pa-8.
Kasi malabo, di ba kung may mic?
Kung yung kasalan daw may ganito, dapat daw ngayon din.
Dapat sa anniversary, celebrate.
Anniversary din.
Celebration. Pa-8, pa-8.
Yee! Palakpakan naman dyan.
Palakpakan naman dyan. And 1, 2, 3! Happy anniversary, Tatay Ram and Nanay Jac!
Sorry, mahal. Sorry.
Okay, dahil nandito na po, hindi nga po kami, may inasikaso po muna ang ating Ate Jen, yung sa mga tauhan. So dahil dyan, kunin na natin yung message na kay Kuya Poren. Ah, unahin ko muna si Tatang, kasi nandito na po si Tatang.
Yo.
Ang message kay Kuya Poren.
Galing ho sa pag, ano.
Happy, happy birthday! Sana maraming birthday pa ang iyong maranasan. Kaya yung katawan mo, ingatan mo. Maliit pala si JM. Kaya sana yung kalusugan, ayusin mo. At happy, happy anniversary pala sa inyong dalawa.
Thank you, Tang.
Anniversary nyo.
Thank you.
Sana maraming anniversary pa yan dumating sa inyong buhay. Oh. Happy, happy birthday. Happy anniversary.
Thank you. Thank you, Lolo.
Okay, si Noah pa, di?
And of course,
Wait lang. Si Noah kasi kanina, nandun nag-ano, Noah? Dito na.
Kuya Noah, wala ka pala sa ano.
Hindi siya naka, ano.
Galingan mo, may kasama sayaw dapat. Sayaw na lang. Sayaw daw.
Ah, sayaw na lang daw, sayaw.
Happy birthday po, Tito Poren. Isho, good health, and thank you po sa mga regalo. Thank you po.
Okay.
Sunod na regalo pa. Thank you po.
Okay na. Ayan po ang greetings, of course, from the wifey of Kuya Poren. Ate Jennifer.
Happy birthday, Daddy!
Happy birthday, mahal.
Happy birthday, Mom!
Marami akong gusto sabihin, kaya lang. Kaya ako lang kasi na nami-misinterpret ako. Hindi napabayaan kita.
Mate, dito ka. Lapit ka kaya, Kuya.
Kasi marami kong responsibilidad bilang una-una sa mga tauhan. Kay JM, Maghapon nasa kanya na ako. Sana naiintindihan din naman nila ako. Hindi naman kita pababayaan eh.
Naiintindihan ka namin.
Lagi naman lagi ko kayong iniisip ni Jay. Alam ko ako kahit may nararamdaman ako. Tapos iniisip ko pa rin kayo. Sana nauunawaan naman nila na hindi kita pinababayaan. Ayoko lang kasi na maisip na pinababayaan kita. Hindi mangyayari yun. Kasi kayo yung priority ko kasi kung mawawala ka, parang wala na rin kami ni JL. Mahal na mahal ka namin, mahal. Pasensya na ako talagang parang kumbaga, dahil pareho tayo panganay, yung lagi na lang na kung ano gusto mo, gusto, iba-iba tayo, pero sana naiintindihan mo rin, wala naman akong hinahangad kundi maging maayos tayo, kahit tatlo lang tayo, sana maging sapat tayo, sapat sana, sapat na kami ni GL para sa iyo kasi nandito lang naman kami, yung bang kahit na lagi kami wala, pero iniisip pa rin namin na sana okay ka. I love you.
Nasaan ang kiss? Ate Jennifer?
Kiss!
Kiss Daddy! Kiss Daddy!
Mm. <laughs>
Palakpakan naman! So dahil dyan, alam ko nagugutom na po ang lahat, Tatay Ram, at naghihintay na rin ang ating sushi booth na hatid ng ating Sweet Mary and Kuya Brian. Ayan. Salamat sa sponsor, Mama Chup Chup. At bubusugin po tayo ng Anli Sushi. So pwede na po. The sushi booth is open.
Open. At ito po yung ating shout out po ulit sa
Open na.
kay Sir Dennis ng Sushi Express. Saka po sa kanyang mga kasama. Thank you, thank you. Okay. Yeah, you ano.
Kuha natin isa-isa.
Be careful ah, be careful.
What? I get my own.
Mm-hmm.
Diyan, kaya mo?
Yeah.
The sushi booth is open.
Okay. Kuha muna kayo ng food.
Nasaan yung...
Aka na, Tatay Ram.
Hindi, okay lang.
Ako na. Para makakain ka na muna.
Hindi. Hindi, okay lang.
Para maano mo si Nanay Jac.
<laughs> Okay lang. Okay lang, okay lang. Kakausapin ko. Mahal, sorry ah. Yung asawa ko. Pasensya ka na.
Ito naman. Sanay na ako sa'yo.
Magaling yung mga kids natin. Marunong na sila mag-sushi. Happy anniversary! Thank you. Salad. Ah, mga salad. Salad talaga.
Mali ako, wedding anniversary ba?
Oo nga.
Ako, ano.
<laughs> Ah!
Oo, kaya sabi ko, more subscribe.
<laughs>
Japanese style muna tayo ngayon.
Mali, mali.
Oo.
Pero mayo kumain.
Kahit ako hindi.
Oo.
Kakain nga ulit ako, nagugutom pa ako.
Gutom ka na.
Konti lang nakain ko eh.
Oo.
May kuha ka dito.
May pansit po dito.
Asan? Ito?
Bigyan na lang kita, Kuya Bobby.
Hindi ako na.
Paborito niya yan.
Hindi, ako na. Kuya Steve, kuha mo muna si Kuya Bobby.
Kanin na, kanin.
Kanin.
Tsaka ulam.
Uy!
Kanin na.
Pamagalo ka dito, Kuya Bobby.
Hello! Pero ano, sa nagugutom na ako. Hindi makawa ako. Hindi ako nung
Okay.
Ayun na pala sila.
Kanin ba gusto mo, Kuya Bobby? Kanin?
Kanin.
Nganta na po mga kaTechRam. Ayan.
Ah, magkaiba tong isa.
Oh, mga salad po. Yan, pansit.
Kumuha ka ba? Yan
Dito po tayo sa sushian. Ayan, mga sashimi. Ayan, sashimi. Sushi. Magaya ka, magaya ka, pogi. Sarap nito, natatakam ako. Ganyan yung mga paborito. Mga ganito. Sino po ba yung mga may paborito dito mga kaTechRam? Mga sashimi. Number 1 ano ko yan eh. Kaya gusto kong mapunta ng Japan. Salad na po ang ano, magiging kanin. Ay hindi, may kanin. Oh, parang artistahin na si Tita Lisa talaga.
Tingnan mo naman yung kayo.
Ha?
Aray naman. Ay, ano naman yung kinain mo niya? Puto, puto.
Gusto na daw yan ta. O kaya baka ano yan, una pa lang.
Kukuha ko na lang siya. Baka
Babalik pa si Tito.
Pwede mo kumain ito.
Oo naman.
Baka wala ka na sa kondisyon yan. Ditak lang yan. O nagwa-warm up pa lang yung tiyan.
Hindi ako sanay, kuya.
Kaya Ito yung varsity.
malang daw, sabi ko
Oh. Tignan mo yung pagkain. Pagkain ng varsity. Mas matindi pala si Kuya Bobby. Oh.
Ah, triple pare
Dito. Sarap. Ang hilig din po ni Tita Janet, sashimi.
Oo, yan. Sashimi!
Ano palang kung i-compare niyo yung sashimi ng Japan ta?
Sa Japan.
Mas matindi talaga. Kumbaga malayo ba yung difference ta?
Oo. Doon talaga kasi
Makikita mo, hinihiwang buhay.
Eh, hindi ba sobrang mahal nun to kung gano'n? O yun talaga yung gano'n talaga nila gawin sashimi to?
Oo. Kasi doon ka lang. Kasi kung i-evaluate mo yung trabaho mo doon, oh, mabibili mo siya.
Bagay, normal na pagkain nga naman yun. Sige, lipat po muna ako. Oh, hindi pa kayo mag-ano lang. Nguya-nguya.
Birthday boy natin. Mamaya naman. Ano muna, kinukumusta ko yung ano.
Ah, nakakamusta pa pala si Tito. Ayaw niyo pa kumain to?
Mamaya na. Sige na, Kuya Steve, kain ka na.
Oo.
Magkuha ka na ng food mo. Ako na dito. Thank you. Kuha ka na ng food mo. Diyos ko, si Kuya Bobby, ang sarap ng kain. Nandito po si Bayaw, si ate, si Kuya, si Tito John. Hindi, sige na. Muna rin. Mag-ano na rin ako nito.
Titignan ko lang si Chape.
Hello.
Happy birthday, Kuya Poren.
Thank you. Kain muna ako kaTechRam. Ng masarap na pansit. Masarap po itong pansit na to panigurado. Kuya Steve, kain ka na din.
Opo. Kain po tayo.
Gian and Summer here.
Hi! Hi, Pagkatekyam!
And Anshan.
Gusto naman ito si Raven.
Ay, maalat yan.
And Katekyam, this food is yummy.
Yeah.
Gian, Gian, Gian.
I will put this here. Huh?
Oh, you show it to them how to eat it.
Yeah, look at this.
Show it to the kaTechRam.
Yummy! See? I just taste the soy. Hey! I got raw. What is this? What is this name of this? I don't know.
Guess what? You do not want to smell wasabi.
Yep, wasabi stinky.
It is the worst ever.
It smells like